So ito mga kababayan, ah, meron pong nakarating sa atin ngayon, mga kababayan, na kung saan, ah, alam na po ng ombudsman, alam na po ni Boying Remulla itong ah, nangyayari ngayon na kung bakit, ah, bakit pala ayaw ng mga Discaya talakayin ang twenty twenty-two pababa, ah, twenty twenty-two pababa sa flood control issue.
Ibig sabihin po, yan
Kasi bakit? Naku po, pakinggan ninyo si Boying. Ha? Ito, I will tell you frankly mga kababayan, si Bong Go bago magpasko. Ito po.
Dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm.
Kasama ito sa mga tinanong sa mga Discaya sa State Witness Evaluation at Case Build-Up ng D O J.
Mm.
Sabi nila they had to go through a mediator. Tapos lisensya lang daw na ginamit nila. Ang ginamit ng kabila. Hindi raw siya nakialam, binigyan daw siya ng three percent, parang ganun. Eh, hindi ako naniniwala, hindi siya ganun eh. Hustler yan.
Kausap na raw ng Office of the Ombudsman ang D P W H kaugnay ng investigasyon tungkol dito seventeen, panahong Special Assistant pa si Go ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm.
Kasama ito sa mga tinanong sa mga Discaya sa State Witness Evaluation at Case Build-Up ng D O J.
Nako.
Sabi nila they had to go through a mediator. Tapos lisensya lang daw na ginamit nila. Ang ginamit ng kabila. Hindi raw siya nakialam, binigyan daw siya ng three percent, parang ganun.
Di ba? Kita ninyo? Hindi siya nakialam pero binigyan siya ng three percent. So nasaan yung three percent na binigay kay Bong Go? Alam na ni Boying Remulla. Naku po.
To Vice President Sara.
Ha?
Nilagana ang
Last na lang po. Ma'am, nakausap niyo na po ba yung kapatid ninyo ever since nagsimula to yung mga
Sumasakit ang dibdib ko.
Naku.
Tigilan mo nga ako sa
Diyos ko po, mga kababayan. Ah, klarong-klaro yan, ha? Mm. So ngayon mga kababayan, ah, eh ako, nagsabi lang naman ako. Actually, ito si Boying. Ah, kumbaga, binira nga to ni, ni Samuel Martires si Boying kanina. Kasi daw, ganito yan mga kababayan, hindi daw po trabaho ng isang ombudsman ang araw-araw magpa-press con. At hindi daw ah, trabaho ng isang ombudsman na ipaalam sa publiko kung ano yung ginagawa. Naku mga kababayan, parang sa bagay kasi dati si Samuel Martires hindi naman nagsasalita. Di ba? Eh, nagugulat na nga lang tayo na ang S A L N ay nakapab-, naka-private na, bawal na i-public. Di ba? Mm-mm, binira ngayon ni Samuel Martires itong si Boying Remulla.
Actually mga kababayan, kung papipiliin ko kayo, ah, sino ang mas gusto ninyong maging ombudsman? Si Samuel Martires or si Boying? Nung panahon ni Samuel Martires, lahat naka-public o naka-private, no? S A L N, yung mga kaso, nagugulat tayo, na, na, na-dismiss, na hindi alam ng taong bayan, tapos pera naman ng taong bayan, di ba? Compare ngayon kay Boying na kung meron mang aksyon, meron mang pangyayari, meron mang uh, tawag dito, ganap, ay ipinapaalam niya sa taong bayan. Yan ang tinatawag nating transparency, di ba? O ngayon mga kababayan, ha? Kung ako papipiliin, mas piliin ko si Boying kasi bakit? Yung, yung kaso kasi na inaabangan ng taong bayan, may update siya. Halimbawa ngayon, katulad yan sa kaso ni Bong Go na i-final ni Trillanes. Mm. Inaantay natin kung ano yung update kasi sabi nga ni Boying, o sige, itong file ni Trillanes, bigyan ko na lang kayo, i-update ko na lang kayo. No, mag, mag ano ako, magpa-press con ako kapag ano na ang nangyari, ano na ang resulta ng investigasyon. So mas maganda yun, mga kababayan. 'Di ba? Hindi katulad kay Samuel Martires, katulad sa kaso ni Joel Villanueva, nagugulat na lang tayo, dismiss na. Eh bakit hindi natin nalalaman na dismiss yun? Eh dapat malaman ng taong bayan yun kasi pera ng taong bayan yun. 'Di ba? Pera ng taong bayan ang pinag-usapan dun. Feed up. Ah, feed up ang pinag-usapan dun. So ngayon mga kababayan, pag sinabi natin feed up, pera yun ng taong bayan. So bakit ah, hindi ipinaalam, hindi ipinupubliko? 'Di ba? Nagugulat na nga lang tayo na ang kaso na yun na ipinadismiss ni Ombudsman uh, Conchita, nagulat tayo na nung si Boying na, na-prank si Boying. Bakit? Hala, yung kaso na dapat i-dismiss, si Villanueva, na-dismiss. Yung kaso, hindi si Villanueva. Kaya bakit hindi pinub- pinupubliko? Ngayon, nung in-interview itong si Martires, ah, sabi niya, hindi ko maalala eh. Kung basta dismiss ko lang, pero hindi ko naalala kung kailan ko dinismiss. Di ba kung hindi ka pa naman tanga? Ano yun? Bibili ka ng bahay? Lupa? Pipirma ka na hindi mo alam kung ano yung nandoon sa pinirmahan mo? Ganun lang yun? Di ba? Mm-mm. Ma'am, uh, uh, Sir Joseph uh, Carmelota Clivon, no, from uh, U S A, mega love shout out po, no? Kaya na, di ba? Meron tayong karapatan malaman ang update sa mga kaso sa ombudsman. Tama, Ma'am Ginger T, di ba? Mm-mm, pipiliin ko si Boying Remulla, transparency lang talaga ang gusto ng taong bayan. Totoo yan, mga kababayan. Alam niyo ba ngayon na, I will tell you frankly, no? Sa araw-araw simula nung ibinulgar ni P B B M, di ba? I- ibinulgar ni P B B M yung patungkol sa korupsyon sa flood control. Alam niyo bang inaantay ng tao? Ah, kahit ako, sino ang makukulong? Kailan makukulong?
Sino ang makakasuhan? Yan lang naman ang inaantay ng tao. Ngayon, saan ba natin yan malalaman? Sa ombudsman. Kasi sa ombudsman nila i-final, hindi sa Korte Suprema. Diba? Oh, Ma'am Tilma, mega love shoutout dyan sa Germany. Alam nyo ba ang inaantay ng tao ngayon? Sino ang makulong? Ilan ang makulong? Kailan makulong? Sino ang makakasuhan dyan sa flood control? Diba? Tapos sasabihin ni Samuel Martires na ngayon lang ako nakakita na isang ombudsman, araw-araw press con, araw-araw nagsasalita sa, sa media, araw-araw humaharap sa media. Eh anong gusto mo mangyari sa isang ombudsman? Nakatago lang, gala dito, gala doon. Tapos gagastos ka ng pera ng taong bayan para sa travel mo around the world. Ganun ba? Ganun ba ang trabaho ng isang ombudsman? 'Di ba? Na tinalaga ka dyan kasi hahawakan mo yung mga big time na kaso at ipaalam mo sa tao, di ba? Kasi nga, ombudsman ka para transparency at malalaman ng taong bayan, lalong-lalo ngayon mga kababayan, na ang issue ng Pilipinas ay patungkol dito sa flood control. Mm. Usaping flood control, pera po ng taong bayan yan. Pera ng Pilipinas yan. Pera ng mga taxpayer yan. Ngayon, kailangan lang din po at karapatan din po naming mga taxpayer na malaman kung ano na ang resulta at desisyon ng ombudsman, kung makukulong na ba, sinong makukulong, kailan makulong, saan ikulong, sino ang makulong, at ilan ang makukulong. Di ba? Palibhasa kasi ang gawain ni Samuel Martires, puro secret. Di ba? Mm-mm. Diyos ko naman. Oo, nakita ko yun mga kababayan. Ito ha, pakita ko sa inyo ha. Mm.
Okay, so yun siya. Double
Ito mga kababayan ha, ito, Samuel Martires. Mm. Martires, ayan mga kababayan, to Boying. Reaksyon yan ni Samuel Martires kay Boying.
But I would advise Ombudsman Remulla, if you are listening,
Oh. Oh.
you would stop conducting press conferences almost every day because you will never know what is really happening in the office of the Ombudsman.
Oh. Mm.
Biro mo hindi mo alam ang proseso sa pag sa isang kaso.
Emotional damage.
But I would advise Ombudsman Remulla, if you are listening,
Kita mo yan? Ha? Oh.
you would stop conducting press conferences almost every day because you will never know what is really happening in the office of the Ombudsman.
Mm.
Bakit hindi ka, bakit hindi pwedeng mag-press conference every day? Eh, kailangan nga ng taong bayan yan. Kaya nga si Boying ang pinili ng tao, pinili ng ilan o iilan dyan, kasi transparent siya. 'Di ba? Kung ano man ang sikreto ninyo dyan sa ombudsman, hindi namin nalalaman na, 'di ba, may kasabihan tayo, anong sabi ni Pinoy? Kayo ang boss ko. Ultimo nga presidente eh. Ang presidente makapangyarihan sa lahat. Pero mas may makapangyarihan pa sa presidente ang ombudsman. So ngayon, kung ang presidente kailangan nating malaman kung ano ang ginagawa, saan pumunta, ano ang lugar na pupuntahan niya, kailan ang alis niya, ano ang araw na to, ano ang gagawin niya, kasi nandyan nakasunod ang P T V, ang, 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 uh, ano, People's Television, di ba? So bakit ang ombudsman ay hindi pwedeng malaman ng tao? Tanong ko lang din po sa ombudsman, sino bang nagpapasahod niyan? May negosyo ba ang ombudsman na parang mall na ang kita ng negosyo ay iyan ang pinapasahod sa inyo? Ang pagkakaalam ko, ang sahod sa ombudsman ay pera ng taxpayers' money. Ah, taxpayers' money po ang sinasahod nyo dyan. Kaya po may karapatan po ang taong bayan na malaman ang bawat galaw. Yeah. May karapatan po ang taong bayan na malaman ang bawat detalye, balita at mga proseso ng mga kaso na isinampa dyan. Katulad na dito kay Bong Go. Diba? Hindi po pwedeng ganun. Ano yun? Ano yun? Kaso ni Bong Go, hindi ipapaalam. So magugulat na lang kami after five, five years, three years, dismiss na? Ano yun? Katulad sa ginawa mo kay Joel Villanueva. Tapos may advice, advice.
But I would advise Ombudsman Remulla, if you are listening, you would
Mm. Oh.
stop conducting press conferences almost every day because you will never know what is really happening in the office of the Ombudsman.
Mm. Mm.
Biro mo hindi mo alam ang proseso sa pag sa isang kaso.
Diyos ko naman, Samuel Martires. Ah, hindi alam ni Boying Remulla ang proseso ng isang kaso. Baka pag i-check natin yung credentials ni Boying at credentials mo, magugulat ka. Hindi mo ba alam si Boying? Ah, si Boying nag-apply, pinaglaban niya para maging ombudsman. Ikaw, inappoint ka lang. Magkaiba yung dumaan sa pagiging ah, tagaligpit at tagahugas ng pinggan kaysa sa madiretso maging manager. Ah, tandaan mo yan, Samuel Martires. Si Boying nag-apply. Si Boying binatikos, tinadtad ng kaso bago naging ombudsman. E ikaw, diretso kang naging ombudsman kasi inappoint ka.
Tandaan mo yan. Di ba? Si Boying nag-umpisang sweeper, cleaner, dishwasher, bago naging ombudsman. Eh, ikaw, at take note, kung i-compare natin ang credentials ni Boying at degree ni Boying versus sa degree mo, nakakahiya. Di ba? Nakakahiya, martiris. Kilala, alam mo ba si Boying kung gaano katalino yan? Si Boying dumaan ng D O J secretary, <laughs> ikaw hindi. Tapos kuy-questionin mo na hindi alam ni Boying ang proseso sa ombudsman. Hindi ka nahiya. Baka pag i-research ko dito, ah, ano ang degree ni Boying, magulat ka. At ano, i-compare natin yung degree mo. Diba? Sa mga hindi po nakakaalam, ah, si Boying hindi po basta-bastang Boying yan. Kung meron tayong top-notcher na Marcos, meron tayong top-notcher na Boying. Si Boying, ah, dumaan ng kung ano-anong pinagdaanan na D O J hanggang sa na-ombudsman. Si Samuel, ah, anong nadaanan ni Samuel? Diretso siyang appoint. Hindi nga man lang dumaan pagka D O J secretary. Diba? Diyos ko, si Boying, ano ang mga nadaanan ni Boying? Tapos sabihin mo hindi alam ni Boying ang proseso? Baka pagka nag-exam kayo dalawa ni Boying, matalo ka. Diyos ko naman. Mm-mm. Naku, Diyos ko, Samuel.
Stop conducting press conferences almost every day because you will never know what is really happening in the office of the Ombudsman.
Mm. Hindi talaga alam ni Boying kung ano ang nangyari sa Office of the Ombudsman. Kasi nga nung naging ombudsman siya, nagulat siya eh. Na-dismiss na yung kaso ni Joel na hindi alam ng taong bayan. Diba? At saka bakit hindi po pwedeng mag-press con si Boying? Katulad niyan, kinasuhan ni Trillanes si Bong Go. So, kung hindi ipaalam ni Boying yan, hindi na alam ng taong bayan kung anong resulta dun sa kaso. O, katulad niyan, kinasuhan ng I C I si Jinggoy, si Villanueva, sino pa? Yung mga sangkot, si Discaya, o mga sangkot sa flood control, ilan silang kinasuhan? O, kung hindi pa alam ni Boying yan at magugulat na lang kami pag research namin, dismiss na. So sa tingin mo matutuwa ang taong bayan? Huwag mong itulad si Boying sa'yo. Alam niyo, sa totoo lang, I will tell you frankly, mga kababayan, Ah, alam niyo si Boying, kaya hindi siya natatakot na mag-press con everyday kasi wala siyang tinatago. Yan ang totoo. Kung may tinatago ka, ah, hindi ka talaga mag-press con, hindi ka lalabas sa media. Pero kung wala kang tinatago at gusto mong malaman ng lahat, no? Yung sinasabing transparency, ah, mga kababayan, araw-araw ka mag-press con. Wala namang bayad mag-press con araw-araw, nandyan naman yung media eh. Di ba? Yan ang totoo. Diyos ko. Ibig sabihin, kaya si Boying laging nagpa-press con, sa madaling salita, wala siyang tinatago. Oh, kaya kayo noon, ayaw nyo mag-press con, ayaw nyo lumabas sa media kasi nga lihim ang ginagawa ninyo. Di ba may tinatawag tayong silent is dangerous? Mm. So, ibig sabihin si Boying, ah, lumalabas sa media.
They were saying that you were, in fact, protecting um, these personalities and you were not there to protect the public's interest.
Mm. Mm. Mm.
What is your reaction to that? How do you defend yourself from that criticism?
No, no, no. Don't get me wrong. Don't get me wrong.
Go ahead.
Don't get me wrong.
Mm.
One of the powers or of the mandate given to the, to the ombudsman is to be the protector of the people.
Mm.
The word people is used in unqualified terms.
Oh. Kung ang ombudsman ay protecting people, mm, bakit yung pera na sangkot sa F I D A P ni Joel Villanueva, hindi mo ibinulgar at hindi mo isinapubliko na dismiss na pala ang kaso? Oh, ngayon ang tanong, para ka ba talaga sa taong bayan o para ka sa politiko lang? Kasi kung, kung para ka sa taong bayan, ang ombudsman ay para sa taong bayan, no? Protecting people's life, oh, and people's equality. Mm. Eh bakit yung kaso ni Joel Villanueva hindi na isa publiko at almost ah, ilang years mo tinulugan yun bago mo dinismiss? Eh nagugulat na nga lang kami, dismiss na eh. Kung hindi pa lang si Boying ang naging ombudsman, hindi malalaman ng tao yan na dismiss na pala. Pangalawa, kung hindi dahil kay Boying, hindi matata- malalaman ng taong bayan na nagpasok ka ng almost two hundred plus ka mga employee na alam mong paba, paalis ka na. Bakit mo ipinasok yung two hundred plus na employee sa ombudsman na alam mong magre-retiro ka na? At alam mong papalitan ka na? For what? Para itanim mo doon? Para saan? Kapag may kinasuhan na sangkot, na kaalyado ni Digong, may tagasumbong, may mata, may espiya? Di ba? Alam mong bawal yun, bakit gumawa ka ng sarili mong desisyon?
Yan ang mahirap sa inyo eh. Yan ang mahirap sa inyo. Para kang si Digong. Bakit? Tignan mo si Digong. Ang Pilipinas sumali sa pagiging miyembro ng I C C ah, twenty eleven. Ngayon, nagugulat ang taong bayan na twenty nineteen, ang Pilipinas hindi na miyembro ng I C C. Bakit? Tinanggal na ni Digong. So, ang tanong ngayon, alam ba ng taong bayan na tinanggal ni Digong ang I C C? Hindi. Kayo-kayo lang. Diba? O, the family of three, mega love shout out po. Diba? Lahat ng D D S sinungaling, sabi ni Ma'am Ginger T. Hindi nga natin nalaman na nakasuhan si Pokerman. <laughs> Kaya nga, diba, Ma'am Ninita Cayabyab? Hindi nga namin alam na, na may file pala si Conchita Carpio Morales na dismissal para kay Joel. Nalaman na lang namin nung si Boying na. Mm, pangalawa, hindi nga namin alam na naka-pra-, naka-private pala ang mga S A L N ng politician. Hindi nga namin alam na bawal pala ang S A L N buksan. Samantalang si Boying pwede naman pala at binawi nga ni Boying yung pagiging, uh, yung ginawa mong uh, kautusan na pinagbawalan kalkalin ang S A L N ng mga opisyal. Kasi naalala ninyo, merong isang trabahante ng ombudsman, nilabas yung S A L N ni Digong, sinibak nila. Mm, ganyan sila, kasinungaling. Ganyan sila. Magnanakaw ang tawag dyan. Kung wala kang ninakaw, wala kang tinago, bakit kailangan mong i-private? Tignan ninyo, sino ba yung trabahante ng ombudsman noon na nilabas yung S A L N ni Digong, sinibak nila sa pwesto. Ito ba yun mga kababayan? Ito yun, no? Hanapin ko lang ha. Hmm. Ah, ombudsman, sinibak ni Digong. Ito oh, mga kababayan. Diyos ko, sana lumabas.
Inalis na sa pwesto si Overall Deputy Ombudsman Melchor Arthur Carandang ilang buwan matapos nitong ilabas ang umano'y bank transactions ni Presidente Rodrigo Duterte at ng pamilya nito.
Mm.
Mismong si Special Assistant to the President Christopher Bong Go ang nagkumpirma sa pagkakasibak ng opisyal batay sa inilabas na desisyon ng Office of the President na pirmado ni Executive Secretary Salvador Medialdea. Nakitaan si Carandang ng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Betrayal of Public Trust.
Mm.
Inabsuelto naman ng Office of the President si Deputy Ombudsman for Mindanao Rodolfo Elman at iba
Kita ninyo, nilabas ang S A L N, kinasuhan ng ano, graft and corruption. Siya patuloy ngayon yung corrupt. Nung nilabas niya yung S A L N ni Digong at ng pamilya ni Digong, Si Carandang ang naging korap. Kinasuhan ng graft and corruption, sinibak. Kasi nilabas ang S A L N. So paano naging graft and corruption ang kaso niya nang wala naman siyang ninakaw? Kita nyo yan? Kung sino pa yung nagnakaw, ah, siya pa yung absuelto. Kung sino yung naglabas sa ninakaw na hindi alam ng taong bayan, siya pa yung nakasuhan. Di ba? Kita ninyo yan? Ah.
Graft and Corrupt Practices Act at Betrayal of Public Trust.
Mm. Oh.
Inabsuelto naman ng Office of the President.
Betrayal of public trust. Ang paglabas ng S A L N, betrayal of public trust? Ha? Nakasuhan ng graft and corruption and corrupt practices. Tapos betrayal of public trust. So ano bang ninakaw doon ni Carandang? Nilabas lang naman ni Carandang yung S A L N ni Digong kung gaano kalaki. Tapos nagulat ka, kinasuhan siya ng betrayal of public trust and graft and corruption act practices or practices act. My God! Dito lang sa Pilipinas yan, mga kababayan. Kapag bistuhin mo, ilabas mo yung kabulastugan ng isang politician, ikaw pa yung nakukulong. Diba? Mm. Amping mo tanan diha kanunay, worry ako sa amin host, Cebu Lapu-Lapu Mactan. Mm-mm. Si Martires ay siyang lumabag sa konstitusyon. Kaya nga, kita nyo yan? Diyos ko, yung kinagisnan ng taong bayan na dapat malaman ang pera ng mga politician, pinagbabawal. Kaya nga malayang magnakaw eh, kasi bakit? Walang S A L N. Malayang magwa, magnakaw, malayang tumanggap ng kickback, kasi hindi malalaman ng taong bayan kung ilan na yung pera. Bakit? Bagyo ba? Opo, bagyo po talaga. Mag-ingat po kayo mga kababayan ha, sa mga natat- matatamaan ng bagyo. Mag-ingat po kayo kasi napakalakas po ng bagyo. Oo. Mm, kung papasok ka sa politika, mananalo ka kasi totoo kang tao, wala kang kaarte-arte, <laughs> madali kang lapitan. Bakit po, Sir Jeric? Nalapitan mo na ba ako? <laughs> Alam niyo, sa totoo lang, kung ako pumasok sa politika, maraming papatay sa akin. Mabibisto sila eh. Mm. Kasi alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, kung ako papasok sa politika, tapos may malaman akong politiko nagnakaw, tapos hindi ako bigyan, ibulgar ko talaga. <laughs> Parang si Sara, tignan mo. No, ang usapan siguro nila ni Martin, ni Zaldy Co at ni Sara, o ito one billion, nakawin natin. O hati tayo dito, divide into three. Yung barya, pambigay na lang natin ito sa mga nagdadala ng ano, nagdadala ng maleta, mga driver. O, ngayon si Sara siguro hindi na share ng ayos. Ayun, binulgar si Martin at si Zaldy Co. <laughs> Di ba? Oo, yan, yan, yan din ang nasa isip ko mga kababayan. Naiisip nyo ba yan? Ah, naiisip nyo ba yan? Kasi bakit ganito oh? Matagal na palang alam ni Sara na ang may hawak ng pondo ng Pilipinas ay dalawang tao lang, si Martin at si Zaldy Co. Bakit ngayon lang siya nagsalita? Baka kasi, ang nasa isip ko, baka kasi na, magnakaw sila ng isang bilyon, tapos syempre divide into three, hati sila tatlo. Pag hindi siya nabigyan siguro, hindi siguro ibinigay yung tamang share sa kanya, kaya binulgar niya. <laughs> Yun ang pagkakaano ko ha, yun sa aking sarili lang yun ha. Bakit matagal na pala niyang alam na may ganyang kalakaran? Bakit hindi siya nagsabi? Oh, baka kasi yung parte niya kulang. Oh, nagkagulangan sa parte ba? Kaya nga, di ba? Ganon kaya, ang, ang nasa isipan ko parang ganon. Bakit ka magsasalita ng ganyan kung matagal mo na palang alam? Hindi ka ba na-share ng ayos? Yun ah, yun ang nasa isip ko agad. Ah, siguro ito. Di ba may mga ganyan mga kababayan? Hmm? Oh, halimbawa ako ngayon na Masko tayo, di ba? Malapit na ang Pasko. Siyempre, mag, ano, may kakanta, may magagano ng, alam mo yung pantunog, tapos may sasayaw. Siyempre, kapag ang binigay sampu, tatlo kayo, di tag tres kayo. O, yung bariya, ipunin nyo para ma, ma, ma-share nyo na naman ulit. Siguro, sa isang libo nilang na income, sa ilang bahay nilang kinantahan, siguro sa isang libo, ang binigay kay Sara two hundred lang. Ah, yung kay Martin Romualdez at kay Zaldy Co, tag four hundred sila. Oo. Kaya ngayon si Sara hindi ma, ano, hindi matanggap na two hundred lang, kumanta. Oo, eh, kaya alam nyo, yung may hawak ng pundo sa Pilipinas, dalawang tao lang. Si Zaldy Co, si Martin Romualdez. Oh, bakit mo alam? At bakit ngayon ka lang kumanta, eh, matagal mo na pala yung alam. Kasi bakit? Baka yung share niya, hindi nabigay <laughs> ng ayos, kaya kumanta. Di ba? O, ganun yan mga kababayan. Ngayon gets nyo na. Di ba? Mm, bakit Diyos ko katagal-tagal? Alam nyo, matagal na naming alam yan eh. Hindi pa kami vice president, hindi pa ako president. Usap-usapan na yan. Di ba sabi niya yan? Mm, alam nyo, matagal na yan. Usap-usapan na yan. Mm. Diyos ko po naman. Mm. So yun lang ha, yung aking reaksyon mga kababayan. Ako, abangan po natin mga kababayan na malayo pa ang Disyembre, si Bong Go makukulong na yan. <laughs> Sabi pa naman ni Remulla, ha? Anong sabi ni Remulla? Ah? Ang sabi, hiniram lang daw ng pamilya ni Bong Go lisensya ni Discaya. Oh. Pero imposible naman na lisensya lang.